Ito maganda lang dito ka-eyeball sa nasa tabing dagat ka parati, no? Ito yung makikita mo. Star Horse from Lucena, dumaan ng San Agustin. San Agustin doon banda yun, no? Ayan yun, yung bayan na yun. Tas Romblon, Romblon. Tinanghali siya ngayon mga ka-eyeball. Ang linis ng kanyang CR niyan. Tas ang lamig ng kanyang aircon. Ang ganda yung sumakay dyan. Hindi ko ina-advertise ha. Yung kasi ang na-experience ko. Ang islang niyang katapat niya, tinatawag naming Lugbon. So, ang daming islet dito sa Romblon, Romblon mga ka-eyeball. Kaya nga kung may bagyo, dito nagpapakubihar yung mga iba't ibang sasakyan. Kasi ang daming luok dito. Star Horse going to Romblon, Romblon Pier. Tapat ng Lugbon na yan. Alam ko excited na talaga yung mga pasahero na bumaba. Tas mamaya naman, aalis naman yung aking pangatlo. Mangungulila na naman ang lola. Ayan. Sana mga ka-eyeball, nag-i-enjoy rin kayo. Ngayon lang siya tinanghali. So, okay, ika-cover ko na rin yung tabing dagat kung gaano kalinaw. Gandang pagmasdan.
Ayan. Pasensya na. Magalaw na talagang kamay ng lola. Tsaka di pa ako gaanong gumagaling kaya okay lang. Pasensya na. So yan, pinakita ko lang sa inyo. Salamat sa laging pagsuporta. Blessed day.